Bilang isang senador at kilala kayo sa pangalang Kuya Will, bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabi itong batas na ito, si Kuya Will yan.
Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, ano, maiangat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Na matulungan talaga. Ako para sa akin, ang batas dapat batas para sa mahirap. Marami na tayong batas na ginawa. Tama. Ang ganda ng tanong mo, ha? Ala, nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mo ang batas na gagawin ko? Ibabalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka.
Hindi po ako senador.
Hindi. Ikaw ba kasi, isa kang mamamayang Pilipino. Ano ba sa tingin mo ang dapat na batas na gawin ko para sa mga kababayan natin?
Bakit ako sa akin ang tanong?
Hindi kasi nga, gusto kong makinig sa inyo.
Sabi po,
Okay, yan. Gusto kong makinig sa inyo para tama ito ha. Tama itong tinatanong niya sa akin. Para pagpunta ko ng Senado, isa to sa mga tanong nung ako'y di ba, nagkakampanya.
Ito po, mawalang galang na nga sa'yo, Kuya Will. Ito ang tunay na may mga utak. Ha? Ito ang tunay na may mga utak pagdating sa komedya. Bakit? Napatunayan natin, box office itong mga to. Eh. Alam mo, sa totoo lang, Kuya Will, yung pagiging komedyante mo, hindi mo napatunayan na tinatangkilik ka ng tao. Wala kang box office na pelikula na ikaw ang bida. <laughs> Di ba? <laughs> Wala ka. Ito talaga ang mga tunay na mga komedyante, si Pidol, si Vic Sotto, at saka si Vice Ganda. Ayaw ko man kay Vice Ganda dahil hindi ko kursunada yung ano niya, yung kind of comedy niya na nanlalait. Di ba? Yung mga nanlalait. Hindi ko kursunada yan, yung nambabastos. Pero wala tayong magagawa. Etong tatlong to, box office hit to. Ha? Talagang MMFF nung mga kapanahunan nila, talagang sila po ay dinudumog sa MMFF. Metro Manila Film Festival. Oh, di ba? Ikaw, Kuya Phil, wala ka eh. Wala ko nabalitaan na nag-box office hit na ikaw ang bida eh. Pero sana, no, sana Kuya Will. Oh, alam ko nga sidekick ka lang. <laughs> Pero sana, alam mo Kuya Will, nagkaroon ka ng, matalino ka naman dahil naging bilyonaryo. Alam ko, kung hindi ka man bilyonaryo, close to bilyonaryo ka na eh. Alam ko matalino ka. Pero sa pagpasok mo sa politika, diyan ka na masisira. Alam mo yung mga pumapasok na sa politika, yan yung mga tao na gusto nila mag-extend ng karir nila.
Alam mo yung hindi talaga sila na, kumbaga nagpelikula sila panahon na, nagpelikula, nagpolitika sila to extend their career in ano, no, sila Ramon Revilla, sila Lito Lapid, di ba? Kung hindi naging senador yung mga yan, baka wala na sila sa mundo ng politika at mga ng pelikula. Ikaw wala ka namang masasabi na pinagbidahan mo. TV show mo, ano ba yung TV show niya? Wowowin? Wawawili? Wawawi? Iba-iba eh. Iba-iba pangalan. Tapos papasok ka ngayon sa politika. Huwag mo nang gawing katawa-tawa. Tama na yung komedyante kayo, pinagkitaan nyo na yung komedya. Pero sana wag mo nang gawing katawa-tawa yung sarili mo. Ha? Alam nyo kung bakit? Dapat naisip mo to, eh sa reporter pa lang, napipikon ka na eh. Simple-simple yung mga tanong na reporter. Yung mga nagtatanong sa'yo na reporter, Kuya Will, siyempre nakikisama yan sa'yo. Pero sa totoo, ano iniisip nila? Ano na iniisip ng lahat ng tao nakapakinig sa kasagutan mo? Yung pagtatanong na lang sa'yo, alam mo, alam na alam nating lahat kung bakit ka tinatanong kung ano ang isusulong mong batas. Minamaliit ka na. Sa reporter pa lang yun. Kuya Will, magising ka. May pagkakataon ka pang umatras. <laughs> Di ba? Sa totoo lang, yung mga nagtatanong sa'yo na reporter, mukha lang silang ginagalang ka, pero pinagtatawanan ka nila deep inside. Tawang-tawa sila sa mga sagot mo. Gusto ka nilang balatubahin, kaya lang may amo sila. <laughs> Hindi pa yun. Yung latest, may latest po siya eh. May latest po siya eh. Kasi yung sinasabi niyo magaganda reporter sa TV5, meron po siyang latest, tinanong siya eh. Kung may matatandaan sa'yo na batas, ano yung batas na yun? Tapos binartuba niya, sabi niya, ikaw, anong batas ang gagawin mo? Sabi ng reporter, hindi naman ako tumatakbo senador eh. Wala ka nga mabanggit na batas na isusulong mo eh. Tanungin mo si Pastor Quiboloy. Tatambakan ka ng batas na isusulong niya. Tanungin mo si Marcoleta. Tambak yung batas na isusulong. Tanungin mo si Vic Rodriguez. Tanungin mo si Hinlo. Si Bundok. O yan, artista din. Ibig mo sabihin, tumatakbo kang senador, galit ka pa pag tinatanong ka kung anong batas. Hindi po pwede yun. <laughs> Hindi po pwedeng sagot yan. Pinapahiya mo lang sarili mo. O eto, pakinggan mo yung mga totoong kings of comedy. O kings and, ewan ko kung ano tawag kay Vice Ganda. Baka magalit pag kasama siyang kings of comedy. Sabi ni Dolphy, kung ako papasok sa politika, isa lang ang kinatatakot ko. Ito ay manalo dahil kapag nandun ako, baka mapahiya lang ako kasi hindi ko alam ang gagawin ko at sayang lang ang pagboto ng mga tao sa akin. Yan po ang mga bright. <laughs> Ginagaya ko na si Tatay Digong, ha. Yan ang mga bright, Kuya Will. Mapapahiya siya, sayang yung boto ng tao. Eh, yung mga sinasabi mo, hindi naman trabaho ng senador yan eh. Para makatulong ka, para hindi na sa TV show, para hindi na raw sa ABC5 o ABS-CBN siya na tumutulong. Gagawin mo pang yung Senado, gagawin mo pa, mamimigay ka lang pala ng ayuda. Hindi po yan ang trabaho ng senador. Bonus lang po yan. Bonus. Okay. Ito naman ang sinabi ni Vic Sotto. You don't have to be in politics to be of public service. Because with Eat Bulaga, it's more of a public service. I'd rather be in this industry, in this business, which for me, kahit papaano nakakatulong ako sa mga kababayan natin. It's in my own little way. Tignan mo yung Tito Vic and Joey. Sino yung tumakbo sa politika? O, yung pinakawalang kakayahan na magkaroon ng pelikulang sarili, <laughs> si Tito Sotto. Kasi si Vic Sotto kaya niya eh. Ay, tanong ko lang nga, ano ba yung ibig sabihin ng Noy Solover na yan? Lagi ko naririnig yan, Noy Sol, nakikita. Ano yung ibig sabihin ng Noy Solover? Baka salitang Bisaya ba yan na dapat kong maintindihan? Ano ba yung ibig sabihin talaga niyan? Lagi ko nakikita yan na kino-comment eh. You don't have to be in politics, no? Kuya Will, lalo ka na. Makakatulong ka eh. <clears throat> Okay, ito naman po si Vice Ganda. Feeling ko pwede akong manalo kasi marami akong followers. Marami akong fans. Baka marami rin bumoto sa akin. Pero ako sa sarili ko ngayon, hindi ako magaling doon. So bakit ako pupunta doon? Ano, ipapahamak ko ang Pilipinas? Not because you can win, you will run. Yan po, ito pong tatlong komedyante na to, bagamat hindi nyo siguro magugustuhan yung patawa ng iba sa kanila, pero tama po sila pagdating sa politika, no? Tama po yung ugali, yung kanilang tama po yung kanilang panukala. Paano nga naman kung manalo sila? <laughs> Di ba? Si Dolphy tsaka si Vice Ganda.
Antindi, no? Sayang, sabi ni Dolphy, sayang ang boto niya. Sayang ang bumoto sa kanya. Sabi naman ni Vice Ganda, baka ipahamak niya pa yung Pilipinas. Si Vic Sotto naman, nakakatulong naman siya sa Eat Bulaga. Yun yung point natin, eh, no? Ilagay natin sa sarili natin, ilagay natin yung kakayahan natin, yung trabaho na sinuwerte na nga kayo eh. Naayon na nga sa inyo, maraming artista. <clears throat> Excuse me po. Maraming artista na maaring mas magaling sa inyo na hindi sumikat. Wala silang pagkakataon. Maaring kulang yung kanilang talino para sila sumikat. Ang dami po niya naghangad ng posisyon niyo sa pag-artista. 'Di ba? Ngayon po, bakit po ako nanghinayang? Kasi mananalo ka, Willie. Baka manalo ka eh. Sayang naman yung matatanggalan mo ng posisyon na karapat-dapat na maging senador. No? Sayang naman yung karapat-dapat na maging senador kaysa ikaw yung maboto. Yun lang naman yung sa amin, no? Kung wala naman kayong nibalak, wala kang balak na gawing batas eh. 'Di ba? Doon ako nanghihinayang eh. Ni wala kang balak kung ano yung batas na isusulong mo, ni wala kang ideya kung ano ang batas na gagawin mo, tapos mananalo ka. Anong gagawin mo diyan? <laughs> Yun lang po.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Dennis Clado, kung ang isang kandidato ay hindi makapagbigay ng konkretong batas na nais niyang ipatupad, ipinapakita nito ang kakulangan niya sa awareness at panunawa sa tunay na problema ng bansa. Pahayag naman ni Karen Lavrio, hindi naman kasi kailangan na nakaupo ka sa pwesto para makatulong. Tama na po yung show mo, Kuya Will, marami ka nang natulungan dun. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si John Michael, not only he is displaying incompetence, he is really conveying right in front of our eyes na wala siyang alam in political matter. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.